Buzzer. Ito ang tinatawag nating putok lobo race. Hab- Habang may hawak na beach ball, puputokin niyo ang tatlong lobo papuntang buzzer. O, simple lang mga baklang to. Back to you, Mama Abo.
<laughs> Ayan, pwesto na tayo. JHONMARK at si Juan. Eto na tayo, galingan ninyo ha. Tandaan ninyo, pag mali ang sagot, ayan na. O hindi makasagot, ma-out na nga, aba, meron pa kaming chika challenge para dyan, ha? Kaya eto na, ang Q two. Dahil spotted silang magkasama sa La Union, na-link si Bini Maloi sa kaninong rockstar? Ito ba ay si Bamboo, Ely Buendia, o Rico Blanco? Chika mo na! Dali!
Go, boy! Go, Juan! Go, JHONMARK! Ay, ay, ay!
Ah, kaya.
Grabe! Ang bilis magpaputok ni ano!
Ikaw pa naman ang pet ni Oliver Carnay. Halika rito. Masakit ba sa puwet? Masakit ba sa puwet?
Natumbungan natin namin.
Oo.
At least na-experience din nila yung sakit, di ba?
Ano ang iyong sagot? Five seconds, go!
Rico Blanco.
Rico Blanco is correct! Ayan. Ayun na nga, nag-deny si Bini Maloi. Oo, na buwisit siya. Fake news daw yun. O, may, ayan, may pics sila na magkasama sila sa La Union. Pero marami palang uh, invited O P M artist doon.
Oo.
Si Rico sa kanyang uh, bagong motel. Ba, sorry, bago ba yun? Bagong motel? Ah. Motel.